At sa ating pong pangunahing balita ngayon pong araw ng Miyerkules, inihain na nga po ang subpoena para po kay Vice President Sara Duterte dahil sa kanyang ginawang pagbabanta sa buhay ni Pangulong Bongbong Marcos at maging sa buhay ni Liza Araneta Marcos at ni Speaker Martin Romualdez. Pinaharap po si VP Sara sa NBI sa Biyernes para ipaliwanag ang kontrobersya niyang pahayag. At ayon sa NBI, hindi nila dinatnan si VP Sara sa kanyang opisina pero ito'y tinanggap naman daw ng kanyang abogado.
Na meron tayong due process. Bibigyan natin ng pagkakataon ang ating Vice President na maibigay ang kanyang side on the controversy. No? Ipaliwanag niya at kasama na yung sinasabi niya na may threat sa kanyang buhay.
Yan po ang tinig ni NBI Director Jaime Santiago. Sa isang panayam po naman, sinagot po ni VP Sara ang pahayag ng Presidential Communications Office na active threat ang banta niya. Anya, wala raw po sa tamang konteksto ang pagbibigay kahulugan sa kanyang mga pinagsasabi. Wala po naman daw sapat na laman o konkretong basihan para ituring na ang naturang kanyang pahayag na issue po na merong implikasyon sa ating pambansang seguridad.
There is absolutely no flesh on the bone. Pakicheck. May sinabi ba akong assassin doon? Wala. So nilalagay nila doon sa narrative nila, assassin. And nilalagay nila sa narrative nila, murder plot. My question now to the administration, is revenge from the grave a crime? So now they can't kill me anymore. Unless they want to die.
Oh, mukhang bago yun, ha?
Oh.
Oo, kasi now they don't...
Is a threat from the grave a crime? Yun daw.
Mukhang bago yun, ha? Now they don't want to kill me anymore. Yun po sinabi niya naman po.
Iba na, oo.
Samantala po, yan po ang tinig ni Vice President Sara Duterte.
Sa iba pang mga balita, gagawa naman ng legal na hakbang si Attorney Zuleika Lopez kaugnay sa pagpapalawig ng Kamara sa kanyang contempt order. 3 araw nang nakakonfine sa ospital si Lopez pero bumubuti na raw ang kondisyon nito. Ayon kay VP Sara, kumuha na raw ng sariling abogado si Lopez na balak humingi ng tulong sa korte. Iaapela nila ang pag-extend sa contempt order na ginawa ng 10 araw ng Kamara.
Kampante po naman si dating Pangulong Duterte na hindi makakasuhan si VP Sara Duterte sa kabila po ng pagdinig ng Kamara sa kanyang confidential fund. Ayon po kay Digong, ginagalang niya ang kapangyarihan ng Kongreso na mag-imbestiga. Pero kumpiyansa siya na hindi nila mabubutasan ang anak na si VP Sara. Ipinagkibit balikat din ng dating Pangulo ang death threat ng Vice Presidente kina Pangulong Marcos Jr. dahil daw nag-aasal bata lamang daw ang kanyang anak matapos na magalit.
Binata man yun. Ako, otro na itong PSG patay nila. Siyempre, pagka ganong init ng... Sino ba naman hindi mag-init ng ulo? Eh, alam mo si Inday, I am entertained. Wala man nangyayari sa anak ko. Kasuhan man nila si Inday, di kasuhan nila. Hindi naman makulong yan.
Yan po ang tinig ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Tinawag naman ng Malacanang na garapalang panawagan para magkudeta ang pahayag ng dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay Duterte, marami na raw problema ang gobyerno na militar lamang ang makakaresolba. Pero ang apela ng Armed Forces of the Philippines o AFP, huwag na silang idamay at kaladkarin sa away politika. Mas marami anyang problemang dapat unahin katulad ng pagbabantay sa ating mga teritoryo sa West Philippine Sea.
Nagbabala po naman ang ilang mga mambabatas na maaaring makasuhan ng malversation at plunder si VP Sara Duterte dahil sa questionableng paggasta ng kanyang confidential fund. Matatandaan pong inamin mismo ng Special Disbursing Officers na sina Gina Acosta at Edward Fajarda na pareho nilang ibinigay ang kanilang kinubrang pera sa mga security officers ng OVP at DepEd alinsunod sa utos mismo ng Vice Presidente. Pero sa ilalim po ng Auditing Code, SDO lamang ang dapat na humahawak at siyang nag-disburse dapat ng pondo. Dahil dito ay nagbabala po ang mga kongresista na dapat ay akuin ng Vice Presidente ang command responsibility kapag napatunayang may anomalya sa confidential fund.